Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng San Mateo, naninirahan ang dalawang masisipag na magsasaka, si Tomas at si Isko. Araw-araw silang nagtatrabaho mula sikat ng araw hanggang takip silim, nag-aararo, nagtatanim, at nagsisikap para sa kanilang pamilya. Hindi madali ang buhay, pero hindi sila kailanman sumuko. Sa bawat patak ng pawis nila, umaasa silang may magandang ani, may pagkain sa mesa, at may katahimikan sa puso. Isang gabi, habang sila'y nagpapahinga sa lilim ng isang matandang punong balete, may dumating na mahiwagang tinig mula sa langit. "Mga anak," wika ng tinig, "kung bibigyan ko kayo ng isa pang buhay, ano ang nais ninyong maging?" Unang sumagot si Tomas, habang humihinga ng malalim, "Panginoon, buong buhay ko'y puro pagod at sakripisyo. Lagi akong nagbibigay pero kaunti lang ang bumabalik. Sa susunod kong buhay, gusto kong ako naman ang tumanggap. Ayokong magbigay sa kahit kanino." Tumango ang tinig ng Diyos. "Kung gayon, mangyayari ang iyong nais." Humarap naman ang Diyos kay Isko, na nakatungo at nakangiti. "Panginoon," anya, "salamat sa lahat ng biyayang ibinigay mo. Hindi pa ako natulog na gutom. Naranasan kong magpakain ng kapwa, at sa puso ko, iyon ang pinakamasarap." Sandaling tumigil siya, saka idinugtong, "Ngunit may isang bagay akong pinagsisisihan. Sana mas marami pa akong natulungan. Kung bibigyan niyo ako ng isa pang buhay, gawin niyo akong taong makakatulong sa lahat ng nangangailangan." Ngumiti ang Diyos at muling tumango. "Mangyayari rin ang iyong hangarin." Lumipas ang mga taon. Nang dumating ang kanilang oras, isinilang silang muli gaya ng ipinangako ng Diyos. Si Tomas, na nagnasang tumanggap lamang, ay nagmulat ng mata sa isang alikabok na lansangan, gulanit ang damit, may hawak na basyong lata, at walang laman ang tiyan. Isa na siyang pulubi. Araw-araw ay umaasa siya sa barya ng iba. Minsan may nag-aabot ng tinapay, pero mas madalas siyang hindi pinapansin. Wala na siyang lakas upang magtrabaho, ang buhay niya ay puro paghihintay. Samantala, si Isko ay muling isinilang sa isang pamilyang may kaya. Sa kanyang paglaki, naging isa siya sa pinakamayamang tao sa buong San Mateo, ngunit hindi siya naging sakim. Gamit ang kanyang yaman, nagtayo siya ng paaralan para sa mga batang kapuspalad, tumulong sa mga magsasaka, namigay ng pagkain, at binuksan ang kanyang tahanan sa lahat. Walang lumalabas ng bahay ni Isko na walang bitbit. Isang araw, may kumatok sa pintuan niya, isang payat at gutom na pulubi. Si Tomas. Hindi sila nagkakilala sa anyo nilang bago, ngunit may kakaibang damdaming umusbong sa puso ni Isko. "Magsipasok ka," ani Isko ng may ngiti. "Hindi ka magugutom dito sa aking tahanan." Umupo si Tomas, tahimik na kumakain ng mainit na kanin at sabaw. Habang nilalasahan niya ang bawat subo, biglang tumulo ang kanyang mga luha. Doon niya biglang naalala ang mukha ng taong mabait sa kanya, ang pakiramdam ng dati nilang pagkakaibigan, at ang kanyang dating panalangin. Na sa susunod na buhay, gusto kong tumanggap lang.
Ngayon, narito siya, humihingi, habang ang dati niyang kaibigan ay nagbibigay. Yumuko si Tomas at bumulong. Tama ang Diyos. Ang tunay na kayamanan ay hindi ang natanggap mo, kundi ang naibahagi mo. Simula noon, hindi na muling namalimos si Tomas. Naghanap siya ng paraan para makatulong, para magtrabaho, at para mamuhay ng may pasasalamat. Ang buhay ay salamin ng ating mga hangarin. Kapag ang tanging nais mo ay tumanggap, madalas ikaw ay mauwi sa kakulangan at kawalan. Ngunit kung ang puso mo ay bukas sa pagbibigay, pagpapala ay kusang dumadaloy sa buhay mo. Ang kwento nina Tomas at Isko ay paalala sa ating lahat, ang kayamanang hindi nauubos ay ang kabutihang ipinapasa sa kapwa. Maging bukas palad, maghasik ng kabaitan, at ang mundo mismo ang magbabalik ng biyaya sa iyo, higit pa sa inaasahan mo.